Hello guys! Welcome again sa ating new video tutorial for today. So, ang gagawin natin sa video tutorial na ito ay chip bags. So, alam niyo yung chip bags, guys? Parang siya. Yun yung nilalagyan ng mga candies o kaya ng mga giveaways kapag mga nasa kids party kayo o kaya halimbawa, pang-gift niyo sa teachers nyo, pang Teacher's Day, kahit saan naman pwede siyang gamitin. Pero usually, nakikita siya sa mga birthday parties ng mga bata. Pero hindi lang naman sa mga birthdays pwedeng gumamit ng chip bags. No? So, gagawa tayo, pero simpleng design lang. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano siya ginagawa gamit yung A4 na portrait na template. Tapos, papakita ko rin sa inyo, explain ko sa inyo na paano siya i-print, paano nyo siya i-assemble as a chip bags. Kasi pwede nyo siyang pagkakitaan, pwede nyo siyang i-alok guys sa mga kakilala ninyo. Okay, so start tayo, create design. Custom size. Ito, yung brochure landscape. 11 by 8.5. So, 11 yung lapad niya, tapos yung height ng papel is 8, 8.5. Okay, so una, magagawa tayo ng, maglalagay tayo dito ng elements. Line muna pala. So, explain ko sa inyo para saan tong mga line na to. Duplicate nyo lang yung line, tapos lagay nyo din sa kabila. Tapos, for example, frozen yung theme natin. Kasi frozen lang yung na-ready ko na ano dito, yung mga naka-upload. Taas pa natin to. Pero hindi naman sobrang taas. Yung mga ganyan. Ay, okay na pala yung kanina. Yung color ng page, palitan natin siya ng blue. O kaya, gradient. Gradient blue ang ilagay natin since frozen to. Gradient blue background. Lahat ng line na yan na nilagay natin ay palitan natin. Bawasan natin yung kanyang border. Yung rounded points. Gawin lang natin 1. Tapos palitan din natin siya ng color. Gawin natin color blue. Okay na yun, okay na yun. Then after that, maglalagay na tayo ng picture ni Elsa. Ang ganda nito. Ito bet na bet ko talaga itong picture ni Elsa tsaka ni Olaf. Ayan! So, maganda talaga. Tapos lagi ko sinasabi sa inyo na kung gusto niyo malinaw yung picture, punta kayo dito sa image upscaler, then upscale natin siya. So since naka-Canva Pro tayo, so gamitin natin tong 8 times, then upscale. Para lang malinaw siya kapag pinrint ninyo. Diba? Ayan o, look at that. Look at the result, guys. Okay, so add to design. So, i-move pala natin tong isa. Ayan o. Ayan. OC. OC, OC. And then, pwede pala natin siyang liitan ng konti. Tapos, ang ilalagay natin ay mag-add tayo ng text, Elsa's Kids Party. Ang magandang ano.
Ito na lang yung sticker. Font. Hindi ko na papalitan yung font nito. Parang okay na sa akin yung font niya. Pwede din naman. Wait lang. Hanap tayo ng maganda-ganda pa. Oh, ganda. And then guys, palitan natin ng color. May effects to eh. So, gawin natin siyang, yan, kasing color ng, pwede kayong mag-base dito sa kulay, dun sa photo colors para hindi siya nalalayo sa motif o sa theme or sa color palette ng pictures. Then yung effect niya, pwede din tayong mag-base doon sa color photo mismo. O kaya dito sa kulay blue. Pwede din naman natin gawing black since si Olaf may black naman siya. Pero parang mas maganda siya sa white. See? Try natin lagyan ng spacing yung bawat letter. Kasi i-rounded natin siya. Sa Elsa nga, i-try natin lagyan siya ng, tawag nito, shadow. Ayun. Ginawang sticker si Elsa. I was telling. Okay. Tapos, yung effects na itong shadow din, pwede din natin siyang dagdagan. Tapos, lagyan natin siya ng shape dito sa curve. Oh, diba? Tapos, liitan natin ng kaunti. No, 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 no. Sa Elsa pala ay lakihan natin. Para malakihan din natin tong letter. Name. Ayan. Duplicate nito, guys. Elsa's Kids Party. Sa effects. Tapos yung curve naman niya, guys, is pa-negative naman tayo. Kasi gaganyanin natin siya. You see? Takpan natin yung paa ni Elsa. Anong size to? 85.2. So, try natin siyang gawin na 85.2 lang din. Yun. And then, lapit niyo pa siya dito. Ibaba niyo pa siya ng konti. So, okay na yun sa akin. And then, after that, pwede pa tayo mag-add ng mga snowflakes. Hindi na tayo natapos sa snowflakes na yan. Kasi nga guys, hindi ako nakapag-ready ng ibang character. So, Frozen lang ang meron. So, ano lang naman to, example lang naman to. So, pwede nyo din naman gayahin kung gusto ninyo. Wala namang problema doon. Ayan, oh, gusto ko yung mga ganito lang na snowflakes. Pwede natin palitan yung color ng snowflakes na yan. Try natin kung magiging darker blue ba siya. Ayun. Try nga natin guys kung papangit na siya kapag nilakihan. I-duplicate. Okay lang yan. Duplicate nyo lang guys. Pwede din naman Elsa's graduation party, di ba? Para lalo na sa mga bata. Then after nyan guys, punta tayo dito sa position.
Sa layers, kailangan nating maitaas si Elsa at saka taas natin si Elsa. Yun lang ganyan. Ang pinakataas pala is itong yung name. Tapos pangatlo itong si Kids Party. Yung mga line, okay lang yan. Walang problema dyan. I-group natin si Elsa at saka yung mga words. I-group natin, tapos lock. See? Wait lang. Pero hindi na ano. Pag laptop yung gamit nyo guys, i-drag nyo lang lahat, yung mouse nyo. Hold and press, tapos drag, group. Pwede namang hindi nyo sila i-group. Kung may gusto kayong gawin na pare-pareha sa para sa kanila. Ako kasi gusto ko yung mga snowflakes na na-add natin is mabawasan ko yung transparency niya. So, madadamay pati pala yung mga linya. So, no worries naman dyan. Ayan, okay na yan. At least nandyan pa din yung line, di ba? Magiging guide kasi yan. Tapos, mag-add pa tayo ng thank you for coming. Thank you for coming. Liitan natin sila. Yun pala ang kagandahan guys, kapag kanilock, di ba kanina nilock ko yung word na Elsa, si Elsa tsaka si Olaf, pati itong kids party na word. Kaya nung may ginawa ako dun sa mga snowflakes na background, nagbawas ako ng transparency, hindi sila nagalaw. So yun yung kagandahan kapag nila-lock nyo yung isang element na walang mangyayari sa kanya kahit madawit pa siya sa pag-drag natin. Kaya, kapag may gusto na kayong gawin sa kanila, i-unlock nyo na lang. Tapos, dahil naka-group naman sila, sabay-sabay na natin silang maliliitan. Kasi mag-a-add pa pala ako dito guys ng thank you for coming. Hanapin ko na lang kung saan ko sila ilalagay. So, add text tayo. Pwede kayong mamili guys dito ng font. Kung ano yung magandang combination ng mga font. Alisin natin. Ungroup natin to. Kasi gusto ko itong alisin. Ito, liitan natin. Thank you. Siyempre, papalitan natin ng color tong font na thank you. So, it depends pa din sa kulay ng font natin. Yung effects niya, gusto ko din siya gawing white. Black. Yan. Then, duplicate lang. Dito naman yung 4. Lagay ko lang dito. Ayan.
Guys, ila-lock ko lang ito ah. Pati ito, lalak natin. Ayan. Bawasan ulit natin yung ano, yung animation, yung transparency na para hindi over. Ayan, <laughs> cute. So, wala na akong madaming i-add dito. Pero kayo, kung may gusto pa kayong, yung client nyo, may marami pa siyang gustong ipa-add, ilagay nyo lang ng ilagay. Wala namang problema doon. So, okay na yan guys. Tapos na yan. So, ayan na yung outcome ng ating ginawa. So, ganyan lang kadali gumawa ng chip bag. So, paano siya gagawin? Kapag na-print nyo na to guys, di ba na-print nyo na? Ang gagawin ninyo is, etong mga line na yan, dyan nyo sila tutupiin. Siyempre, sa likod ng paper, yan din yung lalagyan ninyo ng double-sided. Tapos, itong nasa taas na to, yung space dito sa taas na to, kapag na-form nyo na siya na parang chip bag, o na-form nyo na siya as a chip bag, gugupitin nyo sila dito, yung may design na gunting. Ayun. So, magiging ganun na siya. Ayan, ilalagay ko sa comment section kung ano yung magiging outcome niya kapag ka na-print na siya tapos nilagyan na siya ng mga double-sided. Double-sided lang guys yung gagamitin ninyo na pandikit. Dito sa gilid, sa lahat ng gilid, sa taas, dito, at saka dito. So, yun lang guys. Thank you again for watching for this video tutorial. So, magagamit niyo itong chip bags na ito, lalo na kung meron kayong printing business at kahit simple lang yung inyong printer, pero maganda mag-print, walang problema doon. Pwede na kayong mag-alok sa inyong mga clients na marunong kayong gumawa ng chip bags. If ever na may mga baby sila na may party, so pwede ninyong sundan tong tutorial nito. Tanungin nyo lang kung anong theme ng party ng baby nila o ng mga anak nila or kung para saan nila gagamitin yung chip bags. Lalo ngayon, di ba, this coming holidays, kung magbibigay kayo ng mga regalo sa kids, pwede kayong gumawa ng chip bags. Pwede nyo bentahan yung mga tao ngayon ng chip bags. Doon nila ilalagay yung mga simple gift nila. Pwede nyo rin liitan pa yung size neto para doon din nila ilalagay yung mga regalong ibibigay nila sa mga bata. So, yun lang guys. So, ilalagay ko sa comment section kung ano yung magiging outcome niya kapag ka na-print na siya. So, thank you again for watching guys. So, stay tuned tayo for our next video tutorial. So, once again, we are Graphic Design Daily. Kung wala kayong time gumawa ng mga layout or graphic design, message us, reach out, reach out, reach us. Kami na po ang bahala para sa inyo. So, once again, thank you. Bye. Ingat! Ay, pahabol. Share. As always, download as PNG or JPG. Kahit ano dyan, walang problema. So guys, bye!